Hello mga kasyurikat og sa mga katkat. Hello, hello, hello. <laughs> Ito na naman si Shorikat Akhira. Naglalakad na naman ulit si Shorikat Akhira, mga kasyurikat. Ayan, oh, di ba? Nandito ako ngayon sa ano, kasyurikat, sa malapit sa dagat, sa Dalampasigan, kasi gusto ko maglakad-lakad. Gusto ko makita ng dagat para ma-unwind naman yung pag-iisip ko kasi bored na bored na ako sa bahay. At kahit malamig, ayun, kailangan natin lumabas ng bahay at maglakad-lakad dito. Maglakad-lakad dito sa resort ko, Charis. <laughs> O, di ba? Ang ganda ng ano, mga kasyurikat, no, kapag may bahay ka na malapit sa ano, dalampasigan or sa dagat. Napakaganda tingnan niya. At tapos kapag ito yung parang bahay bakasyonan mo, siguro isa ito sa dream ko na magkaroon ng bahay na malapit sa dagat diyan sa Pilipinas. Sana hopefully one day magkaroon din ako ng bahay na bakasyonan na malapit sa dagat. Malay natin, mga kasyurikat, libre lang ang mangarap. One day magkaroon din ako ng ganito. <laughs> O, di ba? Ang ganda ng bahay, mga kasyurikat. Kasi yung bungad mo, pagising mo pa lang sa umaga, dagat na agad. O, bigla ka na lang magtatumbling dyan, magsiswimming sa dagat umagang-umaga, di ba? O kaya mag-imot-imot ka. Chun-chun, come back!